Meron pa rin tayong para bang guidelines o etiquette, no? Kung aatin ka ng isang handaan o isang piging, siyempre meron niya mga dress code. So sa simbahan, meron din tayong dress code. Bagaman, sinasabi natin, hanggat maaari po, bawal po ang short, bawal ang spaghetti strap, bawal yung kung ano. Pero siyempre, kung nandiyan na yan, hindi natin dapat itaboy, kundi paalalahanan na hopefully maliwanagan para next time, hindi na nila ito isusuot ulit kasi para bang inappropriate. Pero hindi ibig sabihin, bawal na sila o hindi sila papapasukin ng simbahan. Kasi at the end of the day, ano yung intention, ano yung dahilan? Kasi yung iba po, talagang wala silang damit, talagang yun yung kanilang, kumbaga, OOTD na tinatawag, no? Pero kailangan yung motivation ng tao eh. At talagang ang Diyos pa rin naman ang bahala doon. No? Kung maganda nga ang suot mo pero yung disposition mo wala pa rin doon sa misa, walang pinagkaiba doon sa nakadamit na hindi proper pero proper disposition naman.
Father, nandiyan na rin tayo sa mga paalala. Paalala lang po, hindi lang po sa mga Katoliko, no, kundi sa bawat tao, para more inclusive po, Father.
Mm-hmm. Siyempre, yun nga, no, huwag tayong judgmental. Pabaya natin sa Diyos ang paghatol, pero hindi inaalis na paalalahanan ng bawat isa. Magkaiba naman yung itinotolerate mo o dun sa, kumbaga, inuunawa mo lang yung sitwasyon. At siyempre, sana po, no, sa lahat, bago mag-react, siyempre kailangan mo munang intindihin at unawain yung buong konteksto. Lalo na dito sa pinag-uusapan ngayon, no, marami talagang nag-react na, ay, pinapayagan na ng simbahan, so pwede na, without yung proper context na dapat naiintindihan mo.